Mayroon siya sa silong eh, nilagyan niya agad ng bigas eh.
Sungsong.
Awa mo nakakuha.
Meron mang mangga tapos talong.
Saan mo po na nimo day?
Sungsungan yung mga
Isa mo ba yan?
Kaya si Mariel John, nung sa sige pangawatan ni sa probinsya John.
Magnanakaw din yan eh.
Nang itlog.
Eh, mga itlog Kinukuha mo rin eh.
Ang itlog na bugok. Di ba Koy sa school Koy si Mariel?
Sa school din.
Ano mo nga yun sa'yo?
Pati bugok. Pati bugok na itlog, kaon niya. Pati yung pasaw sa baboy na magabi-gabi na malaman-laman niya, kinakain niya.
Tapos musulod og eskwelahan para manguha og mga gamit sa school. O mga kuan manika.
Tuwa day si Papa nimo sa under Mariel, palinta.
Uli daw. Uli daw palinta.
Oh, to daw. Nag-arkila og Uy nga grabe nga namang kawaran to pares.
Ka Domingo ba?
Isa na lang daw ka Domingo.
Oo na, iwanan to pa si
Ato ay.